Kay Congressman Zaldy Co po, marami pong salamat po talaga. Lubos po, hindi ko po talaga mapaliwanag kung papasalamat. Sobra po. Hindi ko po kasi mapaliwanag. Sa sobrang saya. Meron po siyang ano, cleft palate po. Kaya yun ang gusto kong maano sa kanya, maayos. Yung sa ano, bibig niya. Kasi nakakaawa po. Pag lumaki, baka pagtawanan. Kahit mahirap po, pinalalakas ko yung loob ko para lang sa bata. Alagaan ko siya ng maayos. Sa Ako Bicol Party List po, lubos na nagpapasalamat ako kasi malaking tulong po ang naibigay po talaga sa amin, lalo na po sa anak ko na naoperahan at hanggang sa discharge po siya. Kay Congressman Jil Bongalon po, tapos kay Congressman Zaldy Co po, marami pong salamat po talaga. Po, hindi ko po talaga mapaliwanag kung papasalamat. Sobra po. Hindi ko po kasi mapaliwanag. Sa sobrang saya. Kaya sobrang pasalamat ko sa Panginoon, lalo na sa mga tumulong po sa amin. Kung wala po kayo, wala din po sana, hindi po sana maopera ng anak ko.
Ako Bicol Partylist, KatabangNaKasurogPa, number 131 sa balota.
Ako Bicol.